Hindi ko nilalahat yung DOOKKI Korean Buffet pero nakaka-disappoint talaga dito sa Market Market. Yun nga mga kaibigan, nandito ako ngayon sa Market Market BGC sa May Taguig para pasyalan yung isang kainan daw dito na Korean buffet. Habang nag-iikot kami, ini-enjoy ko muna yung escalator kasi wala naman ito sa bundok. Nga pala matatagpuan yung DOOKKI Korean Buffet sa harap ng Cebuana Lhuillier at saka Manhan Restaurant sa Second. Sa halagang 549 pesos ay hindi ka na malulugi dito dahil unlimited naman lahat ng pagkain tsaka inumin. Mababait at approachable yung mga staff dito kaya nakumbinsi kaming subukan yung mga pagkain na pinagmamalaki naghahanap na nga kami ng magandang pwesto.
At ito,
So sinusubukan naming maghanap kung saan yung may mas magandang view. Ito may nakita na ako dito sa bandang gilid na harap ng Serena. Kaya lang sobrang lamig ng pwesto namin dun kaya lumipat kami dun sa may couch. Ayun, bago kami magmukbang, kukuha muna ako ng maiinom namin. Baka mabulunan kami eh. Nga pala mga kaibigan, unlimited naman yung drinks dito pero yung nakita ko sa kanila ay puro soft drinks lang at saka tubig. Wala nang iba, wala akong nakitang juice dun eh. At ito na nga yung pinakahihintay ko, yung kumuha ng pagkain. Actually, hindi naman talaga ako malakas kumain. Pero subukan natin kung gaano ba kasarap yung mga pagkain nila dito. Hindi ganun karami yung choices nila dito guys, kaya huwag kayong mag-expect talaga. Parang yung highlights nila dito, yung manok na iba-iba yung pagkakaluto. At saka yung seafood na ikaw mismo yung magluluto. At ito na nga mga kaibigan yung hindi ko inaasahan. Tingnan nyo naman yung iba dyan, walang mga laman. Magre-refill naman sila, kaya lang mag-aantay ka. Pa kami ng shrimp para lutuin, yung nakita namin is 3 piraso lamang at saka ang tagal nilang refillan. At yung mga manok na pinagmamalaki nila dito, nakikita nyo naman mga kaibigan, pa isa-isa lang halos yung laman at hindi na nila nirefillan ito. Di ko alam ha kung mga ganong oras ay halos hindi nila nire-refillan yun. Actually, 7:30 naman kami kumain dun eh. At ang tagal naming nag-antay marefillan yung kimchi. At ito pa nga mga kaibigan yung pinakaayaw ko, yung wala sila halos dessert. Ito nakikita nyo naman, 4 na piraso lamang yung rice cake nila. At hindi na nila nirefillan to ulit. Gusto ko sanang bumawi doon na lang sa mga prutas. Meron silang watermelon tsaka pineapple doon. Yung pineapple mga kaibigan, halos hindi mo na siya makain, parang dried na dried na siya. At saka yung slice ng watermelon nila at parang kaninang umaga pa yun. Mga kaibigan, nakaka-disappoint talaga. Kasi hindi na nga ganun karami yung choices. Yung iba doon is wala pang mga laman. Nagluto nga kami pero 3 shrimp lang yung naluto namin kasi wala naman masyadong laman yung nandun.
Marami naman clams, actually, kaya lang hindi naman kami ganun kahilig. Nga pala, tatanungin ka naman nila kung anong gusto mong sabaw, yung maanghang, yung hindi maanghang, tsaka yung sobrang anghang. Meron sila ditong ramen area, yung pwede kang magpaluto sa kanila kung anong klaseng ramen na meron sila. Kaya lang guys, huwag niyong asahan yung ramen na katulad nung sa Japan o yung kung anong ramen yung nalalaman nyo. Kaya ganun pa man mga kaibigan, kailangan ko talaga i-enjoy at bawiin yung 549 pesos ko. Kaya kumain ako ng kumain kahit paulit-ulit lang na pagkain yung kinakain. Yan mga kaibigan, naghahanap talaga ako ng dessert. Gusto ko talagang kumain ng dessert, kaya lang wala akong makita. Meron naman silang nai-offer sa amin.
Ice cream.
Nagbigay sila sa amin, tag-cup sa amin ng isang scoop ng ice cream. Ganun pa man, kahit anong kwento ang gawin natin sa isang restaurant, lalo na sa mga buffet, kailangan natin tumawa. Kumain kami ng kumain kahit hindi ganun kasulit. Kahit paulit-ulit lang yung kinakain namin, at least nabusog din kami. Nga pala mga kaibigan, kung tatanungin nyo ako yung 1 to 10 na ratings dito, siguro masasabi ko 6 lang. Hindi ko nilalahat yung DOOKKI Korean Buffet, pero nakaka-disappoint talaga dito sa MARKET MARKET. Sa dami ng mga buffet na nakainan ko dito sa Pilipinas, dito lang ako talaga medyo na-disappoint.